Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
'Cause
Hello! Magandang gabi!
Hello po.
Yes, nagkakarinigan na ba tayo?
Opo.
Ayan, mabuti naman no, sa wakas, nagkakarinigan na. Anong pangalan mo, kuya?
DJ po.
Ano yon?
DJ.
DJ, Mr.
Opo.
DJ, ganon?
<chuckles> Yes.
DJ, taga saan ka, DJ?
Opo. Laguna po.
Taga Laguna. Okay, so may dadaan lang dito na ano, katawan.
Yes po.
<laughs> May dadaan na katawan magcha-charge. O sige, DJ, taga Laguna. Parang nahirapan ako ngayon sa ano ko kasi walang mesa. Tapos hawak ko ngayon yung ano, yung mikropono. Parang kaiba. Pero anyway, sige, DJ, taga Laguna. Ilang taon ka na?
40.
40 years old, as in 40?
Opo.
Parang ano ka, mas bata ka sa 40. Yung boses mo parang 14.
<chuckles> Hindi naman po.
40 ka talaga, sure ka?
Yes po, sure.
Okay, so DJ, wala nang paligoy-ligoy pa. Bakit ka napatawag dito sa Dear Tita Kim? Anong problema mo?
Matagal ko na po kayong sinusubaybayan eh. Marami po ako nababasa. Maganda actually, maganda mga advice. Meron po kasi akong girlfriend.
Ah, taray!
Oh.
Sana all, my girlfriend!
Bali, lesbian po ako.
Ah, lesbian ka? Uy, parang lalaki yung boses mo talaga.
Yes po.
Tapos may girlfriend ka.
<laughs> May nahiya lang po ako kasi live yan eh. <chuckles>
Okay lang, hindi ka naman nakikita. Wala naman yung mukha mo dito. Malay ba namin kung sino ka? <laughs>
Sabagay.
O, tapos may lesbian ka na girlfriend.
<chuckles>
O, ano nga yung problema mo?
Ako po ang lesbian.
Oo, ikaw ang lesbian, may girlfriend ka. So, what's your problem?
Okay. Girlfriend ko siya. Siya yung pinaka-first ko nung wala pa akong 20 years old. Mga 16, 17. And then, nagkahiwalay kami siguro almost 15 years or 20 years. Kasi ano na ako, 40 na ako eh. Mga something.
Okay.
And then, ngayon, naging kami ulit.
Okay.
Naging kami ulit noong December. And then, parang ang napapansin ko sa kanya is magme-message lang siya sa akin kung kailan niya gusto. Tapos, pero binigay naman niya ulit.
Ano ang binigay niya uli?
Alam mo na yun, Ate Kim.
Hindi ko alam. Ano yon? Anong binigay niya uli?
I mean, nagkaroon ulit kami ng contact sa isa't isa.
So, wait lang ah.
Naramdaman ulit namin yung, okay po.
Saglit lang, DJ. So, ibig sabihin mag-ex kayo. Ilang taon na kayong hiwalay?
Siguro po mga 15 going to 20 years.
So matagal na, mga 15 to 20 years na kayong hiwalay, tapos nagkita ulit kayo, tapos parang sinasabi mo ba may nangyari sa inyo ulit?
Opo, matagal na.
Parang ganon?
Parang gano'n po.
O, tapos nagkabalikan kayo ulit, ganon.
Yes. Nangyari po yun dahil nagkabalikan kami.
Okay, so nagkabalikan nga kayo. O ngayon, ano problema mo?
Opo, opo. Parang iba yung dating niya, yung para ba kasi yung ex niya kasi is ilang taon sila. So parang feeling ko para akong rebound, para akong option, tapos
So parang rebound. Paano mo naman nasabi? Paano mo na-feel na parang kang rebound?
ano kasi ano, eh, yung para bang okey siya ngayon, okey, tapos mawawala na naman siya ng 3 days. Tapos magme-message lang siya 'pag ako ang nauna. Wala akong na-receive na siya'y nauna, ni minsan.
So parang ikaw lagi nag-i-initiate ng conversation, ikaw lang lagi yung gusto makipag-usap.
Tapos yes,
3 days, nawawala siyang bigla, pero magjowa kayo para 3 days, di magpaparamdam.
oo.
<laughs> Ganon?
Nung una gano'n siya, oo. Tapos nitong lately may nahuli akong lalaki na may nag-my day sa kanya.
Ah, may na-idea siya ng isang lalaki, tapos?
Oo. Tapos ang tinanong ko siya, siya pa yung galit sa'kin. Para bang kahit may mali siya, ang balik sa'kin. Parang ako na may mali, parang gano'n.
So ngayon,
Hmm. Ne Never akong nakatanggap sa kanya ng explanation.
okay. So ngayon, anong problema mo na? Ah, yun na nga yung I mean, yun na nga talaga ang problema mo. So anong gusto mong mangyari ngayon? Anong gusto mong itanong sa akin? Dapat na bang hiwalayan? O dapat bang i-keep? Ganon?
Yung parang gano'n na nga kasi parang andun yung point na hindi ko siya kayang mawala kasi mahal ko siya. Kasi hindi ako bumabalik sa ex, eh. Pero nung siya, binalikan ko talaga siya kasi alam kong mahal ko pa rin pala siya.
Mm. Mahal mo talaga siya.
Oo.
Wow, sana all. Okay, so alam mo, kung tatanungin mo lang naman ako sa opinion ko, no, wait lang ah, medyo nahirapan ako dito kasi, pero iba yung mga <laughs> adjustment natin ngayon. Pero sa totoo lang, para sa akin lang naman, DJ, no, hindi kasi normal yung 3 days na hindi magpaparamdam sa'yo. May mga tao talagang hindi mahilig mag-initiate ng conversation kasi ganun sila. Mga nonchalant ba? Parang ganon. Yung mga <laughs> parang ayaw mag-initiate ng conversation, hindi talaga sila madaldal, busy sila sa buhay, ayaw nila na masyadong mga chever. May mga ganun talaga. Pero yung 3 days na hindi na nagpaparamdam sa'yo, ilang araw bago mag-chat at kung i-chat ka is kapag nag-chat ka na, para sa akin hindi yun normal. At saka kasi ako naniniwala na tayo, mga babae ka man o lalaki ka man, meron talaga tayong nararamdaman na something kapag there is really something going on. So, ayoko naman ipag-overthink ka, pero baka nga naman talaga may point na talagang rebound ka lang. Kasi kung seryoso sa isang tao, hindi ka matatagalan na hindi ka i-chat or hindi ka i-text for a day, di ba? Even sa isang araw, hindi ka man lang magparamdam na hi ni ho sa jowa mo.
Tsaka
Di ba hindi yun normal? Normal ba yun, guys?
hindi lang naman <unintelligible> Hindi lang naman yun, Ate Kim.
Oh, ano yon?
Yung kasi siyempre ako yung tipo ng tao na, halimbawa nagsabi ka na, ganito, yung about money.
Mm.
Hindi ako yung tipo ng taong kailangan sabihin mo sa akin. Kumbaga, marunong ako makiramdam.
Anong nararamdaman mo pagdating sa pera? Ano yan? Ano yung sinasabi mo?
Hindi, I mean, ang ibig sabihin ko, halimbawa ikaw nagsabi ka sa akin na ano, hindi na ako nagtang isa, sige, antayin mo, padadalhan kita.
Oh, so anong problema mo?
Yun.
Parang yung ibig mo sabihin, hinihingian ka lang ng pera?
So,
Ganon ba?
intindihan sa ngayon is, parang every time na meron akong nalalaman, ayaw niyang mag-explain. Parang ang explain niya, ang dumarating, nag-e-explain siya, pero ang sumatotal, ako yung mali. Parang ganun.
So parang gaslighting in a sense. Yung mag-explain siya, magsasorry siya, pero yung pag-sorry niya, parang ikaw pa rin ang may kasalanan.
Tapos ang iba naman, never siyang nag-sorry.
Oh, okay. So ngayon, anong gusto mong mangyari? Anong gusto mo talagang itanong sa akin?
Hindi ko rin talaga alam kung anong gusto ko itanong. Parang ang gusto ko lang is mag-voice out.
I-share mo lang din talaga. Oo.
Yung hindi ko alam eh, kahit ako sa sarili ko, hindi ko alam kung anong gusto ko maging desisyon. Hindi ko alam kung ano yung gusto ko mangyari kasi parang hindi ko siya kayang tiisin.
Mm. Ah, love mo talaga yung tao. Yan ang mahirap talaga sa pagmamahal tsaka nakakainis pagdating sa pagmamahal, 'di ba? Yung parang alam mong nagmumukhang tanga ka na, pero G ka pa rin kasi mahal mo. <laughs> Which is naiintindihan ko, 'di ba?
Yung parang gano'n na nga.
Kaya nga tayo may Dear Tita Kim, di sana wala tayong pinag-uusapan ngayon, 'di ba? Kung ang pag-ibig ay puro lohika lang, parang math ba na 1 plus 1 is equals 2. Pero hindi kasi gano'n ang pag-ibig eh. Ang pag-ibig magical, ang pag-ibig hindi mo siya masukat. 'Di ba minsan parang nagmumukha ka ng tanga sa isang tao. Minsan parang hindi na tama yung mga ginagawa mo para sa kanya, pero ginagawa mo pa rin dahil mahal mo.
Tapos,
Well, kung nag-share ka lang naman ng bagay na yan at wala ka namang gustong desisyon na gawin sa buhay, eh kung masaya ka naman sa ginagawa mo at wala ka namang natatapakang ibang tao, eh di go for it. Pero kung halimbawang marami ka na natatapakang tao dyan, illegal ang mga ginagawa ninyong relasyon, eh doon tayo papasok. Pero as much as possible, yung relationship nyo naman can be fixed. As long as napag-uusapan ninyo at nakikinig siya doon sa mga dapat na ayusin sa relasyon ninyo. Ang tanong ba dyan, sinasabi mo ba sa kanya kung anong problema mo? Kasi baka naman kinikimkim mo yung problema na yan, yung pala hindi niya alam, ganyan na pala yung problema mo sa kanya.
oo naman. Hindi, alam niya. Sabi ko nga sa kanya.
O anong sinasabi niya kapag sinasabi mo na ito yung nararamdaman ko, nafe-feel ko na parang rebound lang ako, anong sinasabi niya?
Wala daw siyang panahon sa ganyan kasi may problema siya sa father niya. Yung para bang kahit naman wala pa siyang problema sa father niya, binabypass niya rin talaga eh. Ngayon,
Ah. So, ganon.
ano kami, parang iba yung ano ko. Tapos tinatanong ko siya kung talagang mahal niya ako, sasabihin niya, wala akong panahon sa ganyan, marami akong iniisip, huwag ka na pampatuloy.
Mm.
Ganun siya.
Yung para bang imbis na
Okay. Iniiwasan ka niya, iniiwasan. O pa?
iniiwasan niya yung mga tanong ko.
Okay, sige, sige. So, DJ, well anyway, and thank you for sharing ha. Kasi syempre may natututunan kami sa mga ganyang mga sharing ninyo. Siguro, ito lang yung gusto kong sabihin, hindi lang dito kay DJ, kundi sa mga nanonood ngayon. Once we are in a relationship, hindi pwedeng hindi tayo magre-respond at hindi pwedeng hindi tayo willing pakialaman. Kasi nga may partner tayo eh. Alam mo yun, yung parang, paano ko ba i-explain ito na maiintindihan ng lahat? May partner ka eh. Hindi lang ikaw yun eh. Once you go into a relationship, may girlfriend ka, may boyfriend ka, may asawa ka, much more, meron kang kalahati. Kumbaga may partner ka. At kahit saan ka magpunta, kasama mo siya. And you cannot avoid talking to your partner. You cannot avoid communicating to your partner. And you cannot avoid na ayusin yung mga conflict ninyo with your partner. Kasi nga partner mo siya, di ba? Hindi pwedeng tatakasan natin yon. Hindi pwedeng ayaw natin. Hindi pwedeng ayaw natin makipag-usap. Hindi pwedeng wala tayong panahon. Kasi nga partner natin yon, di ba? Does it make sense? Kaya nga partner mo siya kasi kinakailangan mag-usap kayo, kinakailangan is magkasama kayo, kinakailangan ayusin nyo. Pero kung hindi nyo kaya yung responsibility na gano'n, eh bakit nagre-relasyon pa kayo? 'Di ba?
Yung para bang ang
Minsan kasi may mga teka lang ha, Kuya DJ ah, kasi minsan gusto natin pumasok sa isang relasyon pero ayaw natin pakialaman tayo ng jowa natin. Ayaw natin na guluhin tayo ng jowa natin. Ayaw natin na pakinggan tayo ng jowa natin or ayaw natin na pakinggan natin sila, eh hindi pwede yun, di ba? Kaya nga kayo nasa isang relasyon para pakinggan nyo ang isa't isa, para ayusin kung may problema, para magtulungan kayo, para maging maayos ang inyong pagsasama. Ngayon, if you don't like and if you don't think na kaya ninyo yung ganong responsibility, then in the very first place, hindi nyo deserve magkaroon ng isang relasyon. Kasi para kayo nagpapasok ng isang tao sa buhay ninyo na minahal kayo ng todo-todo, pagkatapos hindi naman ninyo kayang bigyan ng oras at panahon. At masakit yon. 'Di ba, DJ? Tama?
Sobra. Hindi ko alam yung gagawin ko.
Masakit yun kasi ikaw, nag invest ka ng oras, panahon eh. Once you go into a relationship, may mga taong katulad ni DJ na bigay todo, di ba? Hindi lang yung oras mo, pati finances mo, di ba? Walang dalawang salita. Kapag meron ka, may mayuhugot ka, ibibigay mo, di ba? Panahon mo. Lahat ng effort ibibigay mo kasi mahal mo eh. At nakakainis, nakakalungkot yung bigay todo ko sa isang relasyon, tapos yung partner mo kuno is parang walang gana, nonchalant sa buhay. <laughs> Di ba? Yung parang okay, ganun, dyan ka, edi hello. Tapos minsan may kailangan kayong i-resolve na conflict, hindi naman makikipag-usap sa'yo ng tama. Di ba? Hindi pwedeng ganun sa relasyon. It's a two-way relationship. Hindi pwedeng give ng give, hindi rin pwedeng take ng take. It's always a give and take. It's always a mutual effort. Hindi effort ng isang tao, kailangan dalawa yung nag-e-effort. Kasi kung hindi ganon, ay talagang para kayong bangka, di ba? Na isa lang yung, ang tawag dito, katig. Kapag isa lang yung katig, eh, kahit may katig, malaki pang katig yan, hindi pa rin balance. Di ba?
Mawawala pa rin kayo sa direksyon, malulunod pa rin yung bangka ninyo, tutuwad pa rin yung bangka ninyo. So, kinakailangan dalawa kayo. It's a mutual effort because it's a relationship of two people. Hindi lang isa ang nagsasagwan. Okay?
Tapos, sasabihin pa niya 'pag nagsasalita ako, sinusumbatan ko daw siya.
Hmm.
Ay, kahit naman hindi gano'n yung ibig ko sabihin, yun yung ini-insist niya. Basta ang hirap na intindihin pero pilit ko naman iniintindi, eh.
Hmm.
Ang akin lang naman is explanation sa mga nakikita ko kasi kung ikaw karelasyon niya at ako nakita mo mag-my day ng picture mo, sasabihin bang wala lang, hindi ko alam yun?
Oh, oo nga naman. Tas hindi naman siya ano, artista, 'di ba? <laughs> Para i-my day ng kung sino-sino. <laughs> Alam niyo, wag na tayo magpakahipokrita.
At nakausap ko pa yung lalaki.
Hindi tuloy, Ate DJ Ate DJ tuloy, Kuya DJ. Wag na tayo, 'di ba, magpakahipokrita. Kapag minamay day ka ng isang tao, ibig sabihin may something yun. Wag natin sasabihin na ay wala lang yan, parang napindot niya lang, napili niya lang yung picture ko na i-my day. Parang, hello, minay day ka ng isang tao, ibig sabihin you are special. Huwag natin itanggi na wala lang yun. Minsan kailangan na lang natin maging honest, di ba?
Kaya nga
But anyway, DJ, para makapagpa-entertain pa tayo ng ibang caller, no? Siguro dito sa iyo, ang akin lang is, mahal mo eh, masaya ka eh, kaya ng understanding mo eh, go! Pero once na hindi na kaya ng mental health mo, hindi na kaya ng emotional health mo, napapabayaan mo na yung sarili mo, edi give up, 'di ba? Pero hanggang ngayon na masaya ka pa at kayang pang intindihin, go lang ng go. It's as simple as that. I know it's hard, pero mahal mo eh. Doon lagi yung bottom line eh. Yun laging last question, mahal mo ba? Ngayon, kung mahal mo, kaya mong tiisin, go, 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 ganon. 'Di ba? So, yun lang muna, DJ, ha, sa ngayon. Thank you for sharing. I wish we have a lot of time, pero dahil may mga iba pa tayong callers, hindi na natin ma-entertain yung iba. Pero naintindihan naman namin yung gist. I think, sinishare mo ito sa amin para ma-share din namin ito sa ibang tao na nakaka-relate din dun sa pinagdadaanan mo. 'Di ba?
Oo nga po eh.
Ayun. So, thank you, thank you. Habaan mo na lang yung pasensya mo kasi mahal mo eh. Ganon talaga. <laughs> Pero kapag hindi mo na kaya, okay lang mag-give up.
<chuckles>
Okay?
Okay po, thank you.
Thank you, thank you so much.
Thank you.
Ayan, maraming maraming salamat.
Thank you, Ate Kim.
O, di ba? Thank you for watching. Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.